Tagam ko nakapaak agang
Ay, ay,
Mga amigo.
nakapaak agang iro ba nakabayad ko.
Lain na sa damo ang destination karon.
nga naman.
Buutan ang iro pero binuangan tong mga bata ba imbanghag.
Antipolo Hills.
Oh?
Mo
Sa balay nila
Sa balay
nang itay sa una lagi na sa kuan.
ni Manoy
ni
Karon nanganak na to sila.
Ramon.
Chief Cook
Ha?
Dugay naman to duha ka tuig na.
Kana may unang anak.
Ramonito.
Itong puti may panlawang anak.
B M D Boys gyapon eh.
Amo ko sa una tuig na baron ng iro.
Tuig, no?
Atay no. Nagkuan na sila no.
Tuig, no?
Gisuroy ang mga B M D Boys na diri sa
D M D boy. Halika, brigade, dito ka na.
Manila. Antipolo na sa niya destination. Latte yung ano sa Caloocan.
Yawas, yawa ka no.
Oh, ito yung ano B M D Boys Taytay.
Ang isa, ang isa, ang isa. Ang isa.
Gahi kayo ni. Mao ni ang tugas kato ito mo ganir man to.
Tugas pero gi gianay.
<laughs> Sulod, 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 sulod na, sulod na. Sulod na ta, sulod.
Okay. Ari sa mi diri sa pasok, ah pasok, pasok, pasok sa mi, pasok.
Sunod na sunod.
Vlog, oo, oo.
Undang ka. Ha?
<laughs>
Palipas sa oras.
Bisyo ko, bisyo ko.
Asa na? Tong it?
Sige, sige. Ayan, buwang dong, labaw.
Lingaw-lingaw na, oy.
Oh.
Paano nga ba? Pas, pa, palipas upas, palipas oras.
Apita palipas sa oras bitaw kay so linggo-linggo.
Magkapatid daw na mataba.
Gamas ba?
Musa ang biyahe niya eh?
Si Tintin.
Dali ra way wara mi.
Ten!
Wara mi mga isa ka oras. Wa wa no kabaw sila ato agi ano taga Taytay no.
Asa?
Dito may agi sa Taguig.
Taguig magi?
Hmm.
Tapos?
Street street man, pamay hunong.
Wa wa dada motor mo diretso. Ay mo sakay ko.
Adi ka kadaog ato.
Bilat si bay.
<laughs>
Pasok dito rin!
Ah, uh, naman are.
Kapamilya, kapuso, nakilala mo ba itong nakapula? Uy, bagong t-shirt pala yan. Kahapon yan ah. Parehas pala tayo, mga bagong t-shirt. <laughs> Ah.
Sisinaw ko.
Polo. Polo t-shirt?
Polo. Oh.
Sisinaw ko.
Mga B M D Boys, tagay na sad.
Tigop hagop puti aga to sultan.
Red Horse, ah, Red Horse San Miguel Light lang kay medyo malayo-layo pa yung uwian namin. Ha? Mga B M D Boys,
Ajan man ako ha, anak
Si Ate Gerby,
solid.
butang kay gamang stress.
Ate Gerby.
Oh.
Apil.
Dara mong busing.
Yeah.
<laughs> Abusing.
Kinakusgang, kinakusgang
Abusing.
Mount Apo ande.
Tama na po.
<laughs>
Mount Apo.
Gusto niyo pulutan? Ah, di daghan iro.
Yan, tulo ka mo ano, tulo ka mo alaga, oh.
Uh. Mo ni bahay ni Manoy Boyet. That's
Eh, papaitan.
Luto kay nag-angkla.
nagkatawa ng sirbang ha.
Papaitan.
<laughs>
Nakatilaw ra gid mi sa ano, chief cook nga si Manoy.
Tip ko ka Kadmar.
Hmm? Mm, guys, oh. Mm, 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 mm. Klaro ba?
Mm.
Mapait ang kambing.
Papaitan kambing.
Papay na
Lahi ra jud, perti jud lami ah. Mm, nagaso-aso pa oh.
kambing. Mm.
Mm, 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 mm.
Iniinggit mo naman sila.
Mm. <laughs> Uh, reaction, reaction, reaction.
Ah!
<laughs>
Lam.
Ito pa rin kayo ng papaitan.
Maayos pwede na. Katong kili kinilaw pwede no?
Mga balbakuwa.
Balbakuwa pwede.
Oh.
Biz.
Hmm.
Hmm. No.
Sige, bira, bira. Hindi ako.
<laughs> Happy birthday, Lot.
Balbakuwa, mga mga dinakdakan.
Lord, happy birthday.
Happy birthday, Lot. Happy birthday.
Happy birthday. Lamia sa imuhang halang-halang diya oy.
Happy birthday, Lot, Lot.
Ito, may lami dong.
Kami po diri yung naghalang-halang pud mi, oh.
Kani amo ah, papaitan kambing ni.
Gawa ni Manoy.
Dinakdak.
Mi aoy. Me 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 pet me me.
Halang-halang dong, ipino, tadtad bitaw no?
Me. Dahil pidoy ato gasugba og kwan.
Hmm, biloy, oh.
Kaga gasugba og dragon.
Pinuhon. Pinuhon bitaw tadtad ang halang-halang dong no?
Mm.
Naluya.
Me oy.
Pilan og kanang sinilas bitang luma.
Ah, me. Ah.
Pilan bitaw bon?
<laughs> Unsa na?
Oh.
Hurot lagi sinilas kan nga iapil og tadtad.
Sinilas ba? Nga nga guba-guba na.
Asa itagtad?
Ah, daghan naman kadto mga tambay mga
Asa apel?
Nandito na naman kami
May gabi eh,
kaon na naman.
sa Antipolo, ano ito?
manihapon. Antipolo Rizal.
Antipolo, Verde.
Antipolo Hill.
Antipolo Villaverde.
Mira Verde.
Antipolo Villaverde. Malapit lang sa simbahan.
Subdivision.
Ah, fifteen minutes simbahan na. Kain na naman, man. Kain na naman.
Kaya na, si Dindin.
B B F D Boys.
<laughs>
Halika na, isubo ka na, me.
Alinte, alinte, alinte.
B F D Boys.
Yan o, si Hana.
Guwapa, dire guwapa.
Si Dindin. Asa si Dindin?
Yun, my ten.
Yan o.
Nako si Tintin.
Yan si Ate Gervin. Si, si Pidilim.
Pidilim.
Labi kami magpagkaon guys, oh. Tanawa.
Oh, sinugbay, kaldereta.
Sus, grabe.
Buyag, pare buyag.
Nakatilo ra jud ko sa chief cook.
Kalderetang kanding.
International Chef Cook.
Chief cook sa si Manoy. Nangunay gyud siya gilutuan niyo. Hmm? Dapat si Manoy, mapas to karon kay naabtag bisita.
Nag-video na kami kanina eh.
Nanay gyud si Manoy.
Kay nawawala ka.
Kalderetas.
Kabot, kabot, kabot na lang sa Bohol.
Kalderetas.
Ah, kalat na na.
Kalderetas ni Manoy.
Happy birthday, Lot Lot!
Lot, happy birthday!
Lord, happy birthday!
Ay, handa ni Lot Lot po rin. Handa ni Lot Lot. Happy birthday, Lot!
Gihandaan ka namin.
Ah.
Yandaan ka na mo daw. <laughs> Nangunay yung luto si ano, Manoy, ani Lot, oh. Hmm? Grabe ka.
Sarap!
Na, nasa Cebu pala si Lot.
Me, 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 me.
<laughs> Ulit na doy.
Hi, mga kids!
Kaya ito, lami sa sabaw.
Ha?
See you at twenty-six.
Lami sa sabaw.
Maglechon na punta.
twenty-eight? Ah, twenty-six.
Ah.
Wala mig Bohol, twenty-six. Mamartin ni Loli.
Mm. Advance happy birthday, Lole. Advance happy birthday.
Abot. Pagdating, pagdating, ito.
Kani kailan kailan.
Sumas pag kaamoy niya na, ay, gano'n-gano'n, pero ito, galit na galit. Oh, galit na galit si puti. Parang sukuha talaga, ang tali-dali kay, mo ano, ma'am, dus-dus man si Boyet.
Kaning kaning iro di kalimot ng iro nimo. Kay iro imo ganing dapatan sakitan nimo. Ladyo mo ganing ka maamoy nimo, mana kay isuga kadto.
Lumot. Tino na kay na na iro der silingan ako. Kanang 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 kasikas pa sa akong tiil kanang mulakaw ko wala na. Ang ibaw na siya.
Muusig sila nga dang bahag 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 mga murag galit sila ba. Basta imong saktan ang iro. Kumaho ng iro.
Pero kani kaaway sila bunala na puan sa sa silhig. Ipatugo sila wa balag matay ka. Abi ko magdumot na pag naog ko diri ang gi hugay-hugay ka kay sus kilambing-lambing magyapon.